Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o D F A na hinarang si dating P N P Chief Rodolfo Azurin Junior ng Canadian Immigration pagkarating nito sa Langley Airport sa Canada. Sa gitna ito ng ulat ng pagpapadeport kay Azurin kaugnay ng drug war ng Administrasyong Duterte. Sa sesyon ng Kamara ngayong Miyerkules, September twenty-seven, nilinaw ni Nueva Ecija Representative at sponsor ng proposed twenty-three billion peso budget ng D F A na si Joseph Violago na nagkaroon ng misinterpretation at misunderstanding sa pagpigil sa pagpasok sa Canada ng dating opisyal. Saad pa ni Violago, matapos ang insidente ay boluntaryong umuwi ng Pilipinas si Azurin at hindi na hinintay pa ang tulong mula sa embahada. Tikom naman ang bibig ni Azurin at maging ang Bureau of Immigration ay walang natatanggap na notice patungkol sa insidente. Hinihintay na ngayon ang opisyal na pahayag ng gobyerno ng Canada sa Philippine Embassy. Pinag-aaralan na ng Bureau of Immigration ang paggamit ng Artificial Intelligence o A I technology sa sistema ng kawanihan at ng mga paliparan para sa internal security ng bansa. Sa isang media forum, iminungkahi ni B I Commissioner Norman Tansingco ang magandang maidudulot ng paggamit ng A I technology sa mga paliparan upang mapabilis ang proseso ng mga pumapasok at lumalabas ng bansa. Sa ilalim nito, kakailanganin ng facial recognition maliban sa electronic passport na may chip at biometrics ng passport holder.
May passports tayo yung, yung may yung electronic passport na may chip na nandoon na yung biometric ng ng passport holder. So once swipe natin yan sa passport reader, makukuha natin yung biometrics data ng passport holder. Then, yun ang imamatch sa kukunin natin sa electronic gates, yung facial niya, yung fingerprint niya, imamatch natin yan. Kung yung tao na yun na may dalang passport na yun, siya talaga yun.
Dagdag pa nito, tila napag-iiwanan na ang bansa sa ibang Asian countries gaya ng Singapore at United Arab Emirates na gumagamit ng ganitong teknolohiya. Sa ngayon, ilan sa mga nailunsad para sa modernization program nito ay ang Advanced Passenger Information System o A P I S, Biometrics Capturing Technology at online platform e-services. Maglalaan naman ang kawanihan ng budget para rito at inaasahang mailalatag sa susunod na taon.
That's the ultimate uh, objective natin. Mahabol natin ang technology being used by other countries. Kasi ngayon, manual pa tayo eh.
Isinapubliko ni Albay Representative Edsel Lagman ang kopya ng request letter ng opisina ni Vice President Sara Duterte na humihingi ng karagdagang four hundred three point four six million pesos na pondo noong August twenty twenty-two. Sa demand letter ng O V P, pinakamalaking request dito ang two hundred fifty million pesos na confidential funds, mahigit one hundred forty-four million pesos na financial assistance, one hundred seven million pesos na karagdagang pasahod sa mga contractual workers ng kanyang opisina at ang mahigit eight million pesos para sa Vice Presidential Security and Protection Group. Gayunman, mahigit two hundred twenty-one million pesos lang sa kabuuang request ng O V P ang inaprubahan ng Department of Budget and Management, kung saan kabilang dito ang kontrobersyal na one hundred twenty-five million pesos na confidential funds at ninety-six point four million pesos na financial assistance and subsidy. Ayon kay Lagman, nakuha niya ang request letter ng O V P sa mismong opisina ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Samantala, inilahad naman sa isang social media post ng dating tagapagsalita ni Vice President Leni Robredo na si Barry Gutierrez na nasa four hundred nine million pesos sa kabuuang seven hundred thirty-five million pesos na budget ni Robredo ang na-turn over kay Duterte sa pag-upo nito bilang V P noong June twenty twenty-two. Muling magsasagawa ng joint training exercises ang Philippine at U S Navies mula October two hanggang thirteen bilang parte ng Exercise Sama-Sama, isang annual bilateral Navy-to-Navy exercise sa pagitan ng dalawang puwersa. Gaganapin ang exercise Sama-Sama sa Naval Forces Southern Luzon Area of Operations at naglalayong palakasin ang International Defense Cooperation ng dalawang bansa, saad ng Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office. Kasama sa pagsasanay ang mga fundamental ng anti-submarine warfare, anti-surface warfare at electronic warfare. Kasama rin dito ang warfighting serials. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.